Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, mag-unboxing tayo guys. Lang. Ayan, dalawang box na naman. Isang small box at saka isang medium box. Ayan guys, dalawang box to guys. Ayan, start na tayo mag-unboxing. <laughs> Ano ba yun? Wala ko sa magsalita ngayon. <laughs> Ayan guys. Start na tayo guys ha. Ayun nga pala yung isa guys, oh. Mag-alala na ako dito guys kasi ano, basa yung ano niya, carton niya guys, yung box niya. Ayun, dito banda basa. Tapos sa loob guys, ayan nangyari guys. Ayan, ano na kaya nangyari sa plants natin. Ayan guys, yung ilalim niya. Basang-basa guys. Ano ba yan? May ano pa ba yan dito? May <laughs> salba pa kaya ako? Ano na yan? Buksan natin guys. Ayan guys. Ayan yung ano natin guys. Una, ano na ako. Natatakot na ako. Baka ano na to. Ba't basang-basa? Ayan. Bakit nagkaganito? Ayan guys. Oh, grabe. Ayan. Oh, ang ganda pa naman niya guys. Kaso yung ano, basa. Baka ano nun, tapunan siguro to ng ano, ng tubig. Kasi basang-basa talaga yung box niya guys. Ngayon lang ako nakatanggap ng box na basang-basa. May ano, may nagmamashi pero hindi naman ganito. Ayan guys, oh, si Ebony. Grabe yung ilalim niya guys, oh. Bakit kaya nagkaganito guys? Daming... Grabe, nagtutubig talaga siya guys. Ayan. Grabe yung tubig niya guys. Hala. Okay pa kaya to? Sayang. Grabe yung tubig guys, oh. <laughs> Ano nangyari dito guys? Ayan, yung ating ebony. Unang bukas natin. Ano kasi guys, sa ilalim ako nagbukas kasi binaliktad ko guys. Sa ilalim ako nagbukas kasi basang-basa yung box niya guys. Ayan oh, basang-basa yung, ayan oh, nagtutubig talaga. Ayan, grabe yung tubig niya. Hala.
Kaya inuna ko muna yung lalim guys. Yun guys, oh. Yung ating Amistone. Hala. Yung sa ibabaw, wala naman. Hindi siya basa. Yung pinakailalim talaga guys, basa. Nagtutubig talaga siya guys. Ayan oh. First time ko magkaano nito. Magkaganito guys. Grabe yung tubig guys. Grabe yung ano ng mga ano succulents natin oh. Di kaya to na air dry masyado ni ma'am? Bakit naman? Ngayon lang ako nakatanggap sa kanya ganito. Dati hindi naman ganito guys. Ayan guys, si Amistone. Ayan, ang ganda pa naman ni Amistone guys. Yung iba, basang-basa. Ano ba yan? Natatakot ako nito guys. Ano ito? Basa talaga lahat guys. Yung RC natin. Basang-basa. Pero yung ano naman, yung ilalim niya guys. Ayan guys. Oh, ano ba yan? Anong nangyari? Buti na lang guys, kinuha ko kaagad pagka ano, pag text ni ano ni LBC sa akin. Ayun, nakuha ko kaagad. May new roots pa naman siya guys. Ayan. Ayun yung RC natin guys. So, ba't yung ano niya, yung newspaper, basang-basa talaga guys. Ayan guys, oh. Ayan yung RC natin. Hirap pa naman ako makabuhay ng RC dito sa ano guys, sa lowland. Ano talaga, nagmamashi talaga siya guys, oh. Nagtutubig talaga yung mga ano niya, leaves niya guys. Ayan yung RC natin. Kasama to ni RC guys. Buti na lang, kinuha ko kaagad sa LBC. Paano na kaya pagka bukas ko pa kukunin? Wala na. Wala na siguro ako masalba.
Ito din guys, si ano to, si Laila Sina. Ayan guys, si ating Laila Sina. Ganda pa ni Laila Sina guys. Wala masyadong ano. Pero basang-basa yung ano niya. <laughs> Yung newspaper niya guys. Ayan yung ating Laila Sina. Ito din, basang-basa din guys. Tingnan natin to. Basa talaga guys. Ayan guys, oh, basa talaga guys yung newspaper niya guys. Oh, ayan oh, basang-basa. Ayan. Ayan, si ano to, si Caramel Mary guys. Ayan si Caramel Mary. Daming new roots niya guys. Ayan, daming new roots niya guys oh. Pero wala naman siyang masyadong ano, mushy. Ayan guys, si Caramel Mary. Ang laki. Ayan. Itong isa. Basa din guys. Ayan, basa din to. Yung pag-open ko guys, binaliktad ko yung ano kasi nababahala ko sa ano, sa ilalim. Basa kasi yung box niya guys. Sa labas pa lang basa na. Pinakailalim yung basa. Ah, ito guys, basa yung newspaper pero yung loob hindi naman. May mga new roots na din. Ah, wala pa. Wala pang new roots guys. Ayan. Kunin natin yung mga ano. Yung mga roots na ano na guys. Ganito yung mga roots na wala na. Ayan guys, si Helba o Gelba. Klaro ba guys? Klaro ba ninyo yung ano ko? Ayan. Ayan si Helba. Helba o Gelba. Ayan. Ang ganda guys, no? Parang pangalawa ko na itong nag-order ng Helba. Kaso lang, ayun, na maalam. <laughs> Ayan. Next naman. Ayan. Ayan si Icy Purple. Ang ganda ni Icy Purple guys, no? Ayan, oh. First time kong magkaganito.
Hindi siya basa, guys. Hindi na yung newspaper niya yung sa ano lang. Hindi masyadong basa. Ito din, hindi din to basa, guys. Wow, si Pine Rose, ang ganda. May new roots din. Yung ebony talaga, guys, grabe yung ebony, guys. <laughs> Yun pa naman yung ano, excited ako kasi yung ebony ko dito na maalam kasi hindi ko na nabantayan na ano na pala. Lubog na lubog sa ano, <laughs> tubig. Hindi nag ano. Ayan, guys. Ayan yung ating Pine Rose. Ang ganda ni Pine Rose, guys, no? Ayan. Alam nyo, guys, dami akong ano, guys, itatanim. <laughs> Yung mga na-unbox natin, yung nakaraan, hindi ko pa natanim, guys. Andun. Wala pa kasing time, guys. Ito naman, guys, ay si Pink Floyd. Ayan, si Pink Floyd. Ayan, ganda ni Pink Floyd. Pag ganito yung leaves niya dyan sa lalim, guys, mahihirapan akong magbuhayin ng mga ganitong klase. Ayan, oh. Yung ano niya sa ilalim. Kasi pag tanim ko nito, parang ayaw niya ang makadapo sa ano, sa soil natin is yung mga leaves niya, guys. Yung dito niya hindi. Kaya mahirapan ako magbuhay nito, guys. Kunin ko siguro yung mga leaves niya sa ilalim. Ayan, oh. Ang liit pa naman. Ayan, ang ganda niya, guys. Ayan, ang ganda ng mga tips niya, guys. Buti na lang, yung mga maliliit na mga na-order ko is hindi basa. Yung malalaki lang. Ito, ang cute, oh. Si hybrid, ano guys, hybrid TP, PT. <laughs> Binaliktad ko na naman yung ano niya. Wow, may new root siya, guys. Ayan, ayan si hybrid TP. May TP ako dito, guys, hindi lumalaki. Ang liit pa din. Last na to sa unang box. Sa small box.
Tingnan natin kung may mga new roots ba siya. Wala pa siyang new roots. Ito nga pala si ano guys, si Polar Bear. Polar Bear. Ayan guys, ang ganda ni Polar Bear. Maparina siya guys. Ayun oh, ang ganda-ganda. Ayan, klaro ba guys? Ayan si Polar Bear. Ibang ganda guys, no? Tapos na tayo sa unang box guys. Ayan guys. Ang bigat sa pangalawang box yung ano, medium size. Ayan yung laman niya guys, oh. Walang basa to guys. Teka muna ha, baka mahulog. Ay, sorry. Baka mahulog yung isang ano natin. Ito may mga new, may ano na siya, kaunting new roots guys. Kunin ko muna yung mga ano niya kay baka makahawa. Ayan guys, si Pink Floyd. Ayan yung ating Jewel Stone. Ang ganda niya guys, no? Compact na compact yung mga leaves niya. Klaro ba guys? Ayan. Klaro ba? <laughs> Ayan, oh. Kumuha ko ulit ng ano guys, laon. Ayan si laon. May laon ako dito pero nagkuha ko ulit kasi ano, gusto ko ano, may kasama si laon. <laughs> Walang new roots guys. Tanggalin na lang siguro natin yung mga old. Ayan yung ating laon. Maliit lang siya guys, no? Ito naman guys ay si Moonstone. Ayan si Moonstone. May natatanging isang ano, roots. New roots. Ay, ang dami pala sa ilalim guys. Hindi ko lang makita. Ayan. Ayan yung ating Moonstone. Ayan. Klaro pa ba guys? Parang hindi nyo na maano, no? Hindi masyadong ano yung kulay niya. Pagsamahin ko siguro silang dalawa guys. Si Beyonce. Ayan yung ating Beyonce. So guys, kumuha ko naman ako ng Romeo Ruben. Kala ko malaki guys. Liit lang pala. Pero wala talagang new roots guys. Bakit ba? Ayan. Wala talaga siyang new roots. Trim ko na lang siguro yung ano niya.
Ayan, yung ating Romeo Ruben. Ayan guys, ang ganda oh. Si Romeo Ruben. Diba, ang ganda niya. Ayan guys, si Red Soul to guys. Walang new roots. Ayan, ang ganda ni Red Soul. Ayan guys. Si Red Soul. Akala ko malaki. <laughs> Katulad ni Romeo Ruben. Akala ko malaki. Akala ko lang yun. <laughs> Ayan, yung ating si Red Soul. Ayan guys. Umorder ako ulit ng ano guys, Madiba. Malaki yung Madiba guys, oh. Kaso walang new roots si Madiba. Ayan guys, walang new roots. Tanggalin na lang natin yung mga ano niya. Ibang mga, yung mga old na roots niya guys. Tapos ito din. Parang may nagmamashi. Ayan. Kukunin na lang natin to guys. Baka mahawa pa yung iba. Ito oh. Bakit? Ayan guys, si Madiba. Ang laki ni Madiba guys. Ayan. Ayan oh. Di ba ang ganda? Curly curly. Ang ganda, ganda, ang ganda talaga ni Madiba pag ano, stress siya guys. Kaya ayan. Nag-collect tuloy ako ng mga Madiba. Tanggalin na lang siguro natin to. Ay, hindi na. Baka iinom pa si Madiba dyan. Wala kasi siyang new roots guys. Ayun. Walang new roots. Ayan yung ating Madiba. Ito naman guys, si ano, Aquamarine. Para siyang si Ebony. Ebony. Ay, may mga new roots na siya guys. Papalabas ng mga new roots. Ayan guys, oh, si Aquamarine. Para siyang si Ebony, di ba? Kaso si Ebony, malaki lang yung mga leaves niya. Malaki-laki yung kaunti si Ebony, yung mga leaves niya malaki. Pero ito, maliit. Patali, pa, ano, ano ba yan? Tawag dito? Patulis yung mga leaves niya guys. Ayan oh. May aquamarine na ako dati guys. Kaso ano, na maalam din guys. May ano naman yun, mga new roots. Ba't na maalam? Ayan yung ating aquamarine. Ang ganda guys, no? Bumili na naman ako ng ano guys. Ano ba yan? Nagkabubulol-bulol na ako. Ng Aaron P, Aaron Pie. Ayan. Ay, nagdaming nalaglag ng mga ano, leaves. Madali lang to magbigay ng new roots si Aaron P.
Pero wala siyang new roots. Kasi yung isa ko dito na Aron P, ang dali lang niya magkaroon ng new roots. Ayan guys, oh. Yan, ang dami niya guys. Lush na siya tingnan guys. Ayan, yung ating Aron Pay, Aron Pie. Ayan. Ito naman guys ay si Silkville. Ayan guys, oh. Si Silkville. Ang dami niyang new roots guys. Pero yung mga new roots niya guys, parang may mga puti-puti. Yung mga new roots niya guys, ang daming mga ano, puti-puti. Hindi kaya pong gusto guys. May itim na siya guys na leaves. Ayan guys, oh, yung ilalim niya, may puti-puti. Hindi masyado makita. Ayan. Klaro ba guys? May puti-puti yung mga new roots niya guys. Ano kaya yun? Ano kaya to guys? Ang daming puti-puti guys. Ayan guys, yung si Silkville. Ayan, ang ganda ni Silkville. Ito naman guys ay si Mexican Giant. Mexican Giant. Ayun, ang ganda guys. Wow. Ang ganda niya. Ang ganda ng mukha ni Mexican Giant guys, oh. First time ko magaganito guys, ang ganda niya. Wow, sana mabuhay to guys, no, sa akin. First time ko magkaganito guys. Ang ganda niya guys. Wala siyang new roots. Ayan. Ayan guys, ang ganda. Ang ganda ng mga tips niya guys, oh. Ayan oh, nagre-red. Ang dami niyang ano, farina. Ang ganda ni Mexican Giant. Hindi nakakasawang tingnan guys. <laughs> Ang ganda kasi niya guys, oh. Girl na girl tingnan. <laughs> Ayan, si Mexican Giant. Ito naman guys, ay si Volcano. Ang laki ni Volcano guys. Kaso walang new roots. Ayan. Ay, meron pala guys na ilan-ilan lang.
Ayan guys. Ayan yung ating volcano. Ang laki ni volcano. <laughs> Ayan guys. Di ba laki ni volcano guys? May isa pa dito guys. Last natin buksan guys. Ang laki. Ito si volcano. Ito yung pinakamalaki guys. Last na to natin buksan guys. May malaki pala akong aquamarine guys. Na ano, na mine. Ayan guys, ang laki-laki niya. Wow. Ang bigat niya <laughs> guys. Ayan. Hindi ko ano. Ang laki talaga guys. Dalawang aquamarine guys. Isang malaki at saka isang maliit ito oh. Ang laki niya guys. Ayan guys, ang laki oh. Ayan, si aquamarine. Wala siyang new roots naman. Ang laki guys, ang ganda-ganda. Para siyang ano, yung dahon ng pinya, yung ano ng pinya dito, <laughs> yung dahon niya. Ayan guys, tingnan niyo oh. Ang ganda ni aquamarine. Ayan, ang laki. Laki pala talaga ni aquamarine. Para na din siyang si Ebony. Ayan guys. Last na to guys. Last na to sa ating dalawang box. Yung ating pinakamalaki ito. Yung kaya pala medium size kasi may malaki talaga guys. Oh. Kaso yung mga tips niya guys, ayan oh, natupi. Ayan. Sa pag ano siguro to. Sayang. Sana mabuhay to no. Pakita ko sa inyo lahat guys ha. Ayan na guys lang lahat. Yung ating pinakamalaki na aquamarine. Ayan guys. Ayan oh. Ayan na silang lahat. Yung ating nabuksan ngayon na dalawang box. Ano ba yun? Uy, bulol na bulol ako ngayon guys. <laughs> Ayan. Ang gaganda nila guys. Ayan. Si Madiba na malaki. Ayan, yun yung mga pinakamaganda. Hindi ka magsasawa guys na magtingin guys. Si ano to, si Mexican Giant guys. Kalimutan kong ano niya ID. Yung mo, ang ganda ni Mexican Giant. Si Aaron Pay. Ayan. Dito ko nababahala guys. Yung sa unang box na nabuksan natin guys. Ayan oh. Grabe yung ano ni Ebony guys. Ayan. Yung mga basa na nabuksan natin ito. Ito sila guys. Ayan, nilagay ko sa isang bilao. Sana okay lang to guys, no?
Ayan. And that's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog, may dumaan. Bye! God bless! Next time na naman.